Ano ang AutoCAD Line at ano-ano ang iba't ibang paraan sa paggawa nito. Magandang araw, mga future architects, engineers at drafting masters. HDC Tutorial na naman ang inyong mga kasama para magbahagi ng technical na kaalaman sa AutoCAD. Ngayon ay pag-uusapan natin ang AutoCAD Line at ang ibang, ibang paraan kung paano ito gagawin. Game! Ano muna ang AutoCAD Line? Ang line sa AutoCAD ay isa sa pinaka-basic na command na ginagamit para gumuhit ng straight segments. Ito ang pundasyon ng halos lahat ng technical drawings, mula sa simpleng layout hanggang sa complex na design. Ngayon, tuturuan ko kayo ng pitong paraan para mas ma-master nyo ito. Game! Pitong paraan sa paggawa ng line. Una, gamit ang basic line command. Pindutin nyo lang ang L sa keyboard, L, enter, click the starting point, and click the end point. And boom! Basic line command. Ang ikalawa ay gamit ang absolute coordinates. Input nyo ang absolute coordinates. Halimbawa, 0, 0, enter, then 5, 5, enter. Boom! Absolute coordinates. Ang ikatlo ay gamit ang relative coordinates. Gamitin ang at symbol para sa relative coordinates. Halimbawa, pagkatapos ng first point, i-type nyo lang ang at 10, comma, and then 0. Enter. Ibig sabihin, 10 units pa kanan mula sa starting points. Ang ikaapat ay gamit ang polar coordinates. Kung gusto nyo ng angle ng inyong mga linya, i-type nyo lang line, enter, at kung gaano kahaba ang linya, for example 10, type angle 45 and then enter. Meron na kayong 45 angle na 10 units ang haba. Ang panlima ay gamit ang ortho mode. I-on nyo lang ang ortho mode gamit ang F8. Pag nakadrag ka na ng cursor, automatic vertical o horizontal lang ang line na gagawin nito. For example, line, and then click the F8, horizontal or vertical. Number 6 ay gamit ang dynamic input. So, ang dynamic input, guys, ay ina-activate gamit ang F12. Ito ang itsura pag walang activated na dynamic input. At ito naman pag activated ang dynamic input. And then ang pang-pito, ang last ay ang line tool sa ribbon. Ito ang pinakasimple. Ang line tool sa ribbon ay pinakasimple. Pwede rin i-click lang ang line tool dito and then click the starting point and then click the end point. Yon, so sana may natutunan kayo sa ating video ngayong araw. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating page para sa iba't iba pang mga tutorials. Kung may mga katanungan kayo at suggestion, ilagay niyo lang sa ibaba at atin yung pag-uusapan. So keep on learning, guys!